Hello guys, ito. Pipitas tayo ng ano, ng mga saikan. Ayan, ganda po ng saikan ko, oh. Ang ganda po ng saikan, oh. Taba po siya. Ito, oh, taba po niya, oh. Ang hello guys, ito. Ang dami ko napitas na saikan. Ang tanim ko yan. Ayan. Palasa lang po natin dyan itong tinapa. Para po yan. Ano guys, ito. Luluto na natin itong ano, saikan. Yan. Igigisa na lang po natin siya sa bawang, sibuyas, kamatis. May lagyan natin ng konting pampaanghang. Gisa muna tayo ng bawang. Sunod natin yung kamatis. Kaya muna natin lumambot yung kamatis. Lagyan na natin yung ano, yung sibuyas, saka yung sili para umanghang siya. Ayan, sabawan muna natin. Kaya muna natin siya kumulo. Ayan po. Ayan po, kukulo na po siya. Medyo ano na po yung ano, yung kamatis. Pwede na po natin itambok tong saikan. Ayan. Ako po nagluluto. Wala po akong katulong ngayon. Ayan po, malapit na po siya maluto. Ito ang ating, lagyan natin ng konting patis. Masarap po pampalasa dyan patis. Konti lang po para di po masyado maalat. Tsaka konti seasoning. Ayan. Konti lang po. Tapos lagyan na po natin itong ano, itong tinapa. Ayan. Pinutol-putol ko na po para tigi-tigisa po kami dyan. <laughs> Wala po lamangan. Ayan po. Ayan, nakaluto po tayo ng ginisang, ay, yung ginisang saikan. Ayan. Salamat po. Thanks for watching. Ayan po, nakaluto po tayo ng saikan. Mayroong tinapa. Salamat po. Thanks for watching.